Bakit hindi pumunta sa para ng tricycle, para dalang jeep? Bakit sa barangay pumunta? Kasi tinawagan mo, ungas ka talaga. Huwag mo akong ganun-ganun lang sa tenga, uuparan kita. Maniwala ka sa akin. At nung makatakas ka, pumunta ka sa barangay. Anong unang-unang lalabas sa bibig mo pagdating mo sa barangay? Siyempre po, magkinireklamo Exactly. At yun ang ginawa niya. kinokontra mo ngayon, stupido. Ano na? Tatak mo. Huwag niyo to. Hindi ka naman nanalo. May plano kang tumakbulit. Meron po. Okay. Bakit? Talo ko na. Manang LB, marami po nakikinig ngayon. Nasa inyo po ang mikropono para sabihin ang inyong sinapit. Yung una po, nung start ko po nung nagtrabaho ako doon, 2017, August 7 yun. Nung una po, pagpasok ko doon, kabait-bait po sa akin. Nung huli na po, nung nagkukunting mali lang po, nung 2020, sinasakta na po ako. Kunting mali lang po, sinasakta na po ako doon. Ang ginagawa po sa akin, itong tainga ko, suntok ng suntok po sa akin. Tapos po, yung pagkunting mali po, yun, tuloy na tuloy po yung nananakit sa akin. Tadayakan, hinahampas. Tapos po, inuuntog sa freezer. Saan po? Sa pris. freezer po, nakahigang freezer. Inuuntog po yung ulo ko sa CR, tapos sa mga dingding -ding, kahit saan po. Sino unang nanuntok? Yung babae o lalaki? Yung pong babae po, oh, ito po ay nagsimula noong 2020. Ito na po yung COVID pandemic. Tama po. Opo. Nasa na po nila akong pinalabas. Kasi last, siguro yung mga amo, amo nyo, ay hindi rin lumalabas ng bahay kasi lockdown noon. Opo. So tuloy-tuloy po yan hanggat uh, kailan po kayo nawala ng, ng, uh, ng visyo? Kailan kayo nabulag? Nang paningin? Kailan kayo nawala ng paningin? Ito pong kaliwa, kasabay po ng tayong ako. ng Pebrero po, 2020 din po. 2020. Yung kanan? Yung pong noong 2021 po. Hindi kayo pinatingnan sa doktor? Hindi, hindi kayo... Po. Yung mga ngipin po, doon sa, sa kanilang kamay din po, na, nangyari po yan. Opo, sa babae po. Opo, sa, ang nabasa ko, sinabit kayo doon sa sabitan ng karne? Opo, totoo po yun. Bakit magkakarani ba po sila? May freezer? Ano ba po meron sila? Meron po. buhay nila? Opo, nagkakatay po sila ng baboy. Ayun, Ay, nagkakatay sila ng baboy. Kaya may freezer sila na upright freezer siguro, yung malaki tapos yung sabitan ng karne, yung nakagay sa palengke, yung, yung letter J na bakal, pa, doon kayo sinabit. Opo, sinasabit po nila po ako doon. Hindi po kayo nagsuplong sa inyong mga kamag-anak, sa pulis? Eh, sinamsam po yung cellphone ko, paano po ako makata makatawag? Pinasweldo ba po kayo? Hindi po, bukot nung nag-start po ako doon. Kahit piso? Wala po. Ilang taon kayo nagtrabaho na walang sweldo? Uh, an para, para pong taon na po. 7 taon, walang sweldo? Opo. Sa meron sigurong katanungan dito. Alam niyo, ho, pag, napakahirap po nung kahit isip-isipin ko, kaya ko pa ituloy yung mga tanong. Alam ko yung naramdaman nyo, pero si, si Senator Padilla nagsabi na gusto niya maunang magtanong. hindi kayo sumulat o hindi kayo pinasyalan din ng inyong mga kamag-anak. lipiton taon hindi kayo umuwi sa Batangas. ito taon hindi kayo taon hindi kayo umuwi sa Batangas. Batangas City. Opo. Pero di po, tinaligaw ko lang po sila dahil sinabi ko pong taga-consumption ako. Saan ba? taga sa consumption, sa San Jose. Pero taga sa ano talaga kayo? Dito po, taga Batangas po. Taga Batangas. Opo. Tapos, di minsan hindi kayo umuwi sa Batangas sa pitong taon? Opo. Pasko? Amahal ah, na araw? Hindi po. Araw na mga patay, hindi kayo umuwi sa taon? Nilaan niyo po yung buhay niyo? Tumulong kayo doon sa inyong mga pina pinamamasukan? Opo. Oo? May mga balita pa na pinaguhubad kayo, pinagsasayaw. Opo, totoo po yun. al, al alam nyo, ayoko nang ituloy itong pagtatanong. Bak uh, gusto ko magtanong din yung mga kasamahan ko. Mauna po siguro si Senator Padilla, pakatapos si Senator Estrada, pakatapos po si Senator Tulpo. Senator Padilla, pwedeng pakituloy. Eh. Uh, Chairman, yun ang gusto kumain. Kumain muna habang nandyan yung... Uh, Nay, um, uh, magandang umaga po, Nay. Apo, uh, uh, Chairman, hindi po gusto kong tanungin yung barangay captain eh. Pwede po bang tumalon na doon? Ako, nakapanumpa na naman si Kapitan. Kapitan, ready ko kayo sumagot? Lapit-lapit uh, po tayo sa mikropono at pakipindot po yan bangga tumilaw yung pula. Salamat po. Sa sabi, Chairman, sabi kanina ni Kapitan, hindi daw humingi ng tulong sa kanya pero nagpunta sa... Ano kaya ang ibig sabihin ni Chairman doon? Chairman, ano ibig sabihin mo doon? Ah, uh, magandang magapuli. Si Nanay LB po, yan po ay nag, dumat, nadatngan ko po sa barangay po kasi po kami po nung panahon na yun, nag po at panahon ng COVID. Nadatngan ko po siya na magutim at mm, talaga pong nakakaawa pong tingnan. So ang una ko pong ano po doon sa tanod kong babae, sabi ko palini, linisan po at palitan ng damit dahil di ko po kilala siya. Yun po ang aming pagkakaano po kay Nanay LB. Tapos po, na nakita nyo na na meron po siyang mga sugat, mga ganun. Ah, uh, wala naman po ako nakita. Basta po siya madungis po. Yun po, ang, ang akala ko po ay naligaw na taong grasa. So yung pong utos ko sa tanod po ay linisan po si Nanay LB. Tapos hindi pa po siya sinasabi ko pa pong ganun. Dumating na po yung amo niya na si Mr. Ruiz. Dumating yung amo niya o tinawagan mo yung amo niya? Hindi po, sir. Hindi po. Dito po. sa salaysay ni Aling Elvi, tinawagan, I'm sorry, Sen. Padilla. Dito sa salaysay ni Aling Elvi, tinawagan mo yung amo niya na si Jerry Ruiz. Hindi ko At po. At sinumbong po. mo, Na nandun si, si Aling Elvi sa Barangay Hall? Hindi ko po sinumbong yun sa Senator. Wala pong pagsusumbong. Marami po dun pong mga tao na kasama ko po na kami po yung naka-duty sa barangay. Ano malaman ng amo na nandun yung kasambay? Ano po yun? Nag-iikot po kami. Tamang pagdating po namin sa Barangay Hall po, nandun po si Nana Elvi. Uh, uh, ah, Senador Padilla. Senador siguro ang tanong ni Senator Padilla, ano yung naging hakbangin mo bilang kapitan? Tinala mo ba sa ospital? Pina-check up mo ba sa municipal health officer? Kasi COVID noon, alert lahat ng mga doktor natin, mga nurses. Di ba? Yun sila yung mga frontliner. Uh -huh. uh, may paningin na ba hong siya noon? O bulag na? Anong tulong natin po, kasi? Sa mga po ni Senator Estrada, yung kasambahay lo naka-register lahat yung mga kasambahay sa barangay hall wala pong naka Mr. Chair pwede natin kastanungin si Ma'am LV Ma'am LV sasagutin niyo pa yan ha uh, so, sorry, LV, uh sabi niyo po na pumunta kayo sa barangay at nagsumbong tama Opo, totoo po yun. Sino pong sinumbungan niyo? mga kasama niya po doon. Tapos nandun po siya doon sa loob ng City Hall. Siya. Sinabi niya po na sinasaktan kayo kaya kayo nandun sa barangay. E, opo. Sabi ko po, ipakicheck pa, e, po yung gamit ko dahil lahat, aalis na po ako doon. Nakatakas nga po ako doon. Nga po ako pumunta sa kanya. Okay. So nakatakas kayo. Sinabi niya sa kanya nakatakas ka. Daladal mo yung gamit mo at sinabi niya rin sa kanya na sinasaktan ka ng amo mo. Tama? Opo, sabi ko po, paki-check yung gamit ko, baka po sabihin ng amo ko. Nagnakaw. Na nagnakaw ulit ako. Tama. Okay. Tapos, napakasinungaling mong tao kan. Sarap mong... Alam mo, napakasinungaling mo. Gusto mo, ilay detector test ka namin, payag ka. Sige, pag lumitaw na ikaw ay nagsinungaling sa ilay detector test, kukulong ka agad namin dyan sa baba. So, may mic. Pakibukas si Mike. Ah, yun naman po, Sorry, Mike. But... Mike. Uh, naman po Alam mo ba naman magsinungaling to si Ma'am LV? Anong reason para siya magsinungaling? Hindi ka may dahilan ka para magsinungaling kasi tumawag ka sa amo tapos parolving na no, baka bayad ka sa amo, baka sinuhulang ka ng amo. Yung... Ayun ay, po, sir. And there's no reason why she would be lying here. Alam mo, Chairman, kung nasa matinong pag-iisip ka, kung tama ka, patas ka, the first thing you should have done is pat-check siya okay. sa doktor, tawagan mo si HR, tawagan mo PNP, sabihin na meron dito, uh, mukhang kawawa na kasambahay at tumakbo sa kanyang amo, ang kanyang reklamo, ay sinasaktan siya, etc. Yun dapat ginawa mo. Ang ginawa mo, sinurender mo siya ulit sa amo, napaka-walang napaka, napaka, napaka mo. Sir, hindi, excuse po sir, hindi po hindi ko po isinorender po, po yan at lalong hindi po ako tumawag sa amo niya. Eh kasi ang nangyari, naibalik siya ulit sa amo niya. Kasi kung ganong sitwasyon, kung sa akin yung ako si Barangay Chairman, may dumating sa akin kasambahay, kaawa-awa yung sitwasyon, maduwi, sabi mo parang taong grasa, ipapacheck ko muna sa hospital, hindi ko muna payagan na sumama sa amo. At pagkatapos, tatawagan ko yung police, si HR, kung sino-sino pang mga DSWD, para sama-sama mag-imbestiga, social worker ang ginawa mo, pinayagan mo makabalik ulit sa kanyang amo. Hindi naman po sir, ganun ang nangyari talaga po sir. Marami po akong kasamahan doon sa barangay. Marami ang kasama sa barangay, pero, pero you called the shots because ikaw ang pinakamataas, ikaw ang chairman, ikaw ang sinusunod naman mga kasamahan mo. Ang una ko nga pong hakbang sir, akin pong pinalilinisan sir. Hindi po yung totoo. Pero sinabi na nga ng kasambahay yung kanyang sitwasyon na siya nagluma, naglayas, na meron siyang dalang mga gamit, tinignan yung gamit, baka mamaya sabi na nagnakaw ako. You didn't do that, right? Hindi po, wala pong nasabi si Nana Elvis sa totoong buhay po. Sa totoong buhay, bakit siya magsinungaling? Ay, bakit siya pumunta sa barangay? Ibig mo sabihin pumunta sa barangay, naligaw lang? Basta na pumunta sa barangay dahil namamasyal? Hindi nga po namin. Anong reason ba siya pumunta sa barangay? There should be a reason. Bakit yung isang tao pupunta sa barangay? Ikaw, alam mo naman dahilan kung bakit ang isang tao pupunta sa barangay, di ba? bigyan me reason. Okay, masalita ka. Anong dahilan? Bakit, kunyari ikaw, ako si chairman, bakit ka pupunta sa barangay? Ang ano ko nga... Hindi, pagsakot lang. Bakit ka pupunta sa barangay? Kung ako si chairman tapos ikaw yung sa barangay ko. Alam ko po, may kailangan po, pero po hindi. Exactly. Kaya ka pupunta sa barangay, dahil meron kang kailangan, meron kang susumbong. Therefore, tama itong sinasabi ng Ma'am Melby, kaya siya pumunta sa barangay, dahil meron siyang kailangan, at yung kailangan na yun ay tulong mo. Sir, hindi naman po talaga ganun ang totoong nangyari. Yun po talaga yung nangyari. No, kasi sabi mo na sa akin eh, pupunta ka sa barangay, kung ikaw si, si uh, ordinary citizen, at ako si chairman, pupunta ka sa barangay, galing na sa bibig mo eh, na pupunta ka sa barangay, ang isang tao pupunta sa barangay, dahil may kailangan. May kailangan siya. Kaya lang, hindi, inaka, hindi mo inasikaso yung pangangailangan niya. Hindi mo siya pinagsilbihan. Inasikaso ko po, sir. Ang una ko nga pong hakbang, pinalilinisan ko po dahil po panahon ng pandemic. Wag, Kaya lang, matapos mo siya palinisan, sana doctor mo. Hindi Sana po. tinawagan mo yung DSWD, tinawagan mo yung CHR, tinawagan mo yung PNP. Sir, sana po, makapagsalita din muna po ako, sir. Bayagang ka, Kapitan. Papayagang ka magsalita. Pero, uh, Mr. Commission of Senator Tull po. Isa, isa na lang po. Isa na lang po. Sige, oh, sige po. Oh. kasi, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo sa magkano kadahilanan na hindi mo ginawa ng trabaho mo ng tama. Kasi kung ginawa mo yung trabaho mo ng tama, hindi na sana lumala pa yung sitwasyon ni Ma'am LV. Kaya sa lumala ng lumala dahil sa naging pabaya ka sa iyong tungkulin. Kung ako, kung ako dito rin sa committee, sampang ka dapat ng kaso. Sir, election of duty. Ayun po naman sir, ay nasikaso po namin. Hindi pa nga po siya nakakapagsalita. Dumating na po yung kanyang amo. At sinabi po niya na sinusundan niya at nakalis po sa kanilang tindahan. Hindi mas talo nung dumating yung kanyang amo, mas talo ka dapat magtakas. Ha? Sinabi mo sandali lang, hindi mo ba sila pinag-uusap? Wala naman pong naging reaksyon si Hanel B. Sumama po naman siya ng pusa sa, amo niya eh. Imposible naman yan. Kaya nga siya lumayas, tapos kasama ng kusa. Wala, wala pa nga po, Senator, na ano siya reklamo po sa amin. Uh, Mr. Mr. ipaano natin to, lie detector test, and then kapag lumitaw na it, sa lie detector test ang sinungaling to, ikulong natin sa baba. So kukulong kita. Kukulong kita. Napakasinungaling mong tao ka. Kapitan, kapitan, kilala mo ba yung amo ni LB? Ano po yun? Talang, ano po, may tindahan po sila. Yun lang po ang aming pagkakilala. Pero ni number po nila, wala po kami. Kilala, kilala, kilala po. Kilala po. po, po. Kilala tao yun doon. Kilala tao yun doon. Kilala po siya na may tindahan. Kilala may tindahan. Nung, nung pumunta si Iman ng Elderon, bulag na siya dalawang mata? Hindi ko rin po ma-sure, Senate Chairman, dahil po, pag ano nga po, ang una ko pong utos sa aking mga tanong, dahil may bowser naman po kami, kumpleto po kami, pinalilinisan ko po, po siya. Yun po ang una ko pong naging ano po sana na LB. Manang LB, nung kayo po ay pumunta kay Kapitan, uh, par, uh, dalawang mata niyo po ay bulag na o oh, nakakakita pa kayo ng kalahate. Isang mata po po, yung kanan. Ang, po, ang kanan po ay nakakita pa? Opo. So nakaharap niyo po si Kapitan? Opo, narinig ko po yung sabi niya po sa amo kong lalaki. O Sir Jerry, parang nandito yung sambang, sambahay mo, nandito ko. Nandito? Tinawagan, tinawagan o no magkaharap? Hindi, tina, para pong tinawagan, kausap. Wala po. Kinausap <laughs> sa telepono? Opo. Yung Jerry, yung amo mo? Opo. Oho. So, hindi totoo yung sinasabi ni Kapitan na kasunod mo na yung amo mo? Hindi po. So, Kapitan? Uh, ah, Sandali, uh, Mr. Chair. Aling Elvin, ituro mo nga rito kung sino yung Kapitan na kausap niyo. Hindi po makikita hindi, po. Hindi niyo makikita? Kilala po ang boses. Kilala ko po yung boses. Nabobosesan ninyo? Opo. O, hindi mong ilarawan ang physical condition na natin ba? Magbalik. Yung naririnig ko yung tanong ng iyong abogado, oh. sa natatandaan mo, uh, yung yan ang itsura ng kapitan na nakita mo no, kahit yung, yung isang mata ka. Mataba po siya ng kaunti at yung matangkad-tangkad. Tangkad. Tumayo ka nga kung matangkad ka. Oh, tabangan. Hmm. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Ano ba? Mababa ka. Kaya tingin mo siguro matangkad yung kaharap mo. Opo. Kung nakaupo ka. Opo. po ang height ko. Malit lang po ako bala <laughs> yeah, totally di, di, di Dr. doctor so hindi mo ilang taon na ilang taon mo na Kailan nangyari yung pagpunta mo sa Barangay Hall? Noong pong nakatakas po ako noong 2021. 2021? 2020, 2020 o 2021? 2021. 2021 nakatakas ka. COVID pa noon, lockdown pa noon. Opo. tumakas ka kasi ayaw mo na doon sa amo mo. Opo. Dumire bakit ka sa Kapitan Dumiretso? Yung pong sabi ng, yung nasa lubungan ko po, yung kasi, yung nagtitinda po ng lomi doon, kasi kagawad po yun, hindi ko lang o kilala lalaki kagawad po doon. Pupunta ka sa barangay hall para ano ba, magreklamo, isubo? Opo, po? sabi po nung kagawad doon, o oh, LB, pumunta ka muna sa barangay, i-report mo yan dahil nakatakas ka at mo yung gamit mo. Tapos, nung nakaharap mo si Kapitan at narinig mo nag-usap sila, pinauwi ka ni Kapitan o sinundo ka ng amo mo? Sinundo po ako ng amo ko lalaki. Sumama ka? E, opo, sabi, ihati daw po ako sa Sakaya ng papuntang Mindoro. Uuwi ka na sana, pinapauwi ka, hindi ka hinatid? Hindi po, dinala po ako sa tindahan ulit kinulong ka. Opo, yun. Buwat nung kung galing ako sa barangay, hindi na po ako pinapalabas. Doon na lang po daw ako sa... Hindi talo. mo na nakausap si Kapitan? Hindi na po. Ito ngayon, na, nabubusesan mo naman? Opo. Siya yung Kapitan? Opo. Ano mo sasabi mo kay Kapitan? Nagkaharap, nagkausap ba kayo ni Kapitan nun? i e busy po siya sa kausap. Hindi niya po ako inintindi. Hindi ka inintindi? Opo. Busy po sa kausap sa cellphone. E, sino nag-check nung gamit mo na sinabing che check Wala po. Ayun. Walang, sabi niya, ipalilinis ka raw kasi maamos ka noon. Pinalinis. Basta lang po, pinaupo lang po ako dun sa may parang school ng kinder. Hindi, hindi ka binigyan ng face towel, pampunas, t-shirt. Hindi. hindi po. Ah, hindi ka pinaghilamos. Hindi po. Langganang maliit. Wala. wala po, wala po. Kapitan, wala daw paglilinis. Mr. Chair, paano nga po siya malilinisan po? Kaupo lang na, naman po niya na sinasabihan ko pa lang po yung aming barangay tanod na babae. Dumating na nga po si Mr. Ruiz. Kinawagan mo raw? Hindi po, wala po kung pangyayari tumawag po na na yan. Paano, nalaman? paano nalam ni Mr. Ruiz na nato si Aling Elvis sa barangay hall? Sinusundan na daw po yung pala ng kanyang amo at nakatakas nga daw po. Ay, paano nga malalaman ni Ruiz, yung pamilya Ruiz, na nasa barangay hall, pwede mo siya uh, ibang pinuntahan? Sinusunda na daw po yan ng amo niya. Kaya say, ilang minuto, nung pagdating ni Ma'am Elby at saka pagdating ng amo, ilang minuto ang pagitan? Siguro po wala pa pong tatlong minuto, sir. O, oh, so, ibig sabihin, hindi sinusunda, may tumawag. Ay, sa isa pa, of all places sa barangay, bakit sa barangay hall pa siya pupunta? <laughs> Pwede naman siya pumunta sa ibang tindahan, pwede siya pumunta sa kanto kung saan-saan pwedeng tambayan niya o sa paradahan ng tricycle kasi tumakas nga, di ba? Bakit hindi pumunta sa tricycle, paradahan ng tricycle, para ng jeep? Bakit sa barangay pumunta? Kasi tinawagan mo, ungas ka talaga. Hindi ka po yung tinawagan, Mr. Senator? Kahit hindi, hindi po... nga, di ba? Logic lang to, logic lang. Ang isang kasambay na tumakas, hindi usually pupunta sa barangay hall. Okay? Ang isipin ng mga amo na tumakas ang kasambay, pupunta yan sa sasakayan ng tricycle, sakayan ng habal-habal, -habal, sakayan ng jeep ubos, doon pupunta, doon dapat ulan pinuntahan, hindi, agad-agad pumunta sa barangay kasi may tumawag at ikaw yon. Hindi po ako tumawag, Mr. Senator. Kan, pagkatapos nung uh, pagkakaharap nyo na inuuwi uli si uh, Aling Elby sa kanyang amo, nagkaroon ka ba ng mag-follow up? pasyal doon? Okay na, Mr. Ruiz. So, kumusta na yung nagpunta sa atin? Anong kalagayan na niya? Ako bilang kapitan dito, ako yung ama ng barangay. Gusto ko malaman ang katatayuan ng maamos na nagpunta sa, sa atin sa barangay. Ginawa mo yon? Ang alam ko nga po kasi maganda naman po yung dating ni Jerry Ruiz, hindi naman po bastos. Umaamos ka mo eh. Siya. ang umaamos, ang medyo magutin po sila na LB po talaga. Pero hindi ka na nag-follow up na, uh, na, ama ng barangay. Kumusta yung nagpunta sa amin na Manong Jerry? Uh, nabihisa na ba yan? Ano bang kalagayan niya? Nakikita pa parang bulag na. Walang ganon yun po ang hindi namin napalo. Kasi nga po, ang, pa ang, paalam niya po sa amin talaga, naihatid na po sa pamilya. sabi pa po, po niya, sa conception niya, naihatid. Yung sinasabi po ni Nanay Elby. Naihatid ni Jerry sa pamilya? Opo. So, at, um... so, so hindi ka nagpalo up, Jerry? Naihatid mo na ba? Ay, yun po ang hindi na po. Sa, so, yung yun po yung talaga... barangay patrol tayo, di ba? Wala po kami barangay patrol. Lakad lang po kami at saka so, po sa sariling motor lang. <laughs> so wala nang, wala nang pagpapalo up kung naka-uwi o hindi. Nagtaka na lang kayo, magkakaharap kayo dito, nandun ka po pala yun po ang katotohanan, Mr. Chair. Talaga pong ang alam namin na kawin niya. Kaya po, wala namang po dumadating sa barangay na para magreklamo po na may bugbugang nangyayari po doon sa kanilang tahanan. Yan nga, magre-reklamo siya, Chairman. mag mga pa, nag pa ito, magbuboto pa sa eleksyon ng barangay ito. Na ngayong, ngayong ano, September, October, sa atong Okay. Ulitin ko ulit. ibang question naman to. Palagi ikaw, kunyari ikaw sa sitwasyon niya, madalas kang binubugbog ng iyong amo and then nagkaroon ka ng pagkakataon na para makatakas. Pagdating mo sa barangay, anong unang-una mong sasabihin? Kung ikaw, si Ma'am LV. At Hindi, wag na sagutin mo na sa akin. K ulitin ko, madalas ka binubog-bog, sinasaktan lahat na ginagawa sa inuuntog ulo mo, tinutusok mata mo, etc. Et and then, nagkaroon ka ng pagkakataon na makatakas. At nung makatakas ka, pumunta ka sa barangay. Anong unang-unang lalabas sa bibig mo pagdating mo sa barangay? Siyempre po, mag Exactly! At yun ang ginawa niya, na kinukontra mo ngayon, stupido. Hindi pa po nakakapagsalita po si Nana Elvin, nakaupo lang po yan, nung dumating po ako. Ang una ko po, hindi ikaw na mismo nagsabi, ang una mong gagawin, kung ikaw si, sa sitwasyon ng Ma'am Elvin, ay magreklamo galing na sa bibig mo eh. And that's exactly what she did. Pero hindi mo pinakinggan dahil tinawagan mong amo, tumutugma lahat kasi sinasabi ng Ma'am Elvin, napakasinungaling. Hindi Ang sarap i-contempt ito, hindi, Mr. Chair. Hindi ko po tinawagan, Mr. Chair. Kasi it eh, defies logic. Lahat na sinasabi, sinasabi niya, it defies logic. Okay. Ikaw na mismo nagsabi na ang unang gagawin ng isang tao na nagtatag na, na, na ng pang-abuso at nagkaroon ng pagkakataon, yun na yung, kumbaga, nandun na siya, protektado na siya ng barangay at sa akala niya, okay na siya, kaya magsusumbong siya. Yun ang sinabi mo, di ba? Magreklamo. O sabi mo, umupo lang siya doon at wala siya sinabi. And, and, she had three minutes. Sabi mo, kung totoo sabi mo, three minutes, dumating amo. O, sabihin na natin, siguro ipapalusok mo, eh nandun yung amo, natakot lang siguro siya. Pero she had three minutes na nandun, nakaupo lang. Wala siyang sinabi, imposible. Nandun siya, Ami um, sinasabi niya, nagsusumbong siya kung ano ang pinagsasabi niya, hindi niyo pinakinggan. And I'll tell you, isa sa mga nasibak, dapat ikaw masibak ka rin eh. Kung, di ba may pulis yung pinagsumbungan? Ito si uh, Master Sergeant Maria Elisa Palabay, na dismiss kasi sinampan ng kaso ni Ma'am Elvie. Kasi kinampihan nitong pulis yung amo, para ikaw din. Ikaw ang susunod na namin. Nandito rin si uh, uh, police officer uh, Palabay. Di ba? Nasibak ka? na transfer sir ng lugar sir. Kaya, Your honor. Oh, ganun na, na na transfer ka, nasibak ka. Yes, Your honor. Kasi inireklamo ka at nakita may probable cause yung reklamo ni Ma'am uh, LV, kaya ka na transfer. Tama? O, oh, ka rin. Kaya ikaw hindi ko da dapat matransfer, dapat ikaw makulong o masibak sa serbisyo. In in your case, inireklamo ka dahil kinampihan mo yung amo at binantaan mo pa si Ma'am LV. Ito yung sabi sa reklamo, binantaan mo na uh, wag nang mag-report, i-report yung mga employer o hindi ay siya ay makukulong at mamamatay. Your Honor, personally po, hindi ko po nakakausap si LB po, Your Honor. Anyway, mamaya ka na. Ito yung chairman talaga kasi kung hindi ka naging pabaya sa tungkulin mo, hindi na sana tatagdagan yung kalbaryo at impyerno na niranas nito. Naging pabaya ka talaga, Mr. Chair. I mean, Mr. Barangay Chairman. Totoo yan. Ang galing na mismo sa'yo, corner ka na eh. Magreklamo ka, yun ang una mong gagawin pagdating na pagdating mo sa barangay. Yun ang ginawa niya. Mr. Senator, hindi nga po siya po nagre-reglamo pa. Hindi pa po, po siya umiimik po, uh, Mr. Chair. Yan po ay talagang nakaupo. Ang una ko pong hakba, sabi ko po, sumata, palinisan po. Kasi nga po, madungis po. Hindi ko naman po kilala si ATLB. Hindi ko po kilala katulong niya ng Sherman. mga Ruiz. Senator, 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 Senator. Senator Tulpo, Senator Padilla. Tapos babalik ulit tayo sa ano ha. Sunod yung kamag-anak ni LB. Tapos papunta tayo sa DOH and PNP. Apo, uh, Senator Padilla. Salamat po, Chairman. Sundan ko lang po yung uh, tanong ni Senator Rafi. Kasi dapat automatic 'yung chairman eh pag may dalawang partido doon sa harap mo. Kakausapin mo pareho, 'di ba? 'Di ba e, e, bakit naman ang pinakinggan mo lang yung amo lang, hindi mo kinausap yung isa? 'Di ba automatic 'yun, pakikinggan mo yung dalawang partido. Kasi po Mr. Senator, wala naman maganda naman po yung dating ni Mr. Ruiz, wala naman pong pang-anong pinwersa si Nana Elby. na tumakas na, Tuma, tumakas na. Nga. Tumakas eh, naman eh. Hindi nga po namin alam sir na may ganun nangyayari kay Nana Elby. 'Di ba Sina? sinabi ka mo nung amo na tumakas. Tumakas nga daw po kasi ang sabi niya, kaiba na yung ginagawa niya sa tindahan. Wala na daw pong... Para... Kaya nga, pinakinggan mo yung amo pero hindi mo pinakinggan si nanay. Eh hindi na nga po nagsalita, sumama na rin po siya kay Mr. Ruiz eh. eh, eh pues, dapat tinatanong mo, di ba? Di ba tinanong mo dapat? Di ba automatic yon pagka sa barangay, tatanungin mo yung dalawang partido? Di ba? Di ba? Ano po yan? Yan ang SOP? Ay, yun po lang, sir, talaga naging pangyayari po sa Pwede, barangay. parang sinasabi mo hindi mo ginawa yung trabaho mo. Eh, ginawa ko po, sir. Dahil... Hindi, hindi mo, hindi mo kinausap. Di ba ang trabaho ng chairman, pakinggan mo yung dalawang partido? Eh, wala nga po sinasabi si sina Nanay LV. Hindi mo nga tinanong. Tinanong mo ba? Tinatanong po namin, hindi po siya... Tinatanong na, mo si Nanay? Hindi po na, Imik. Eh, nay, po, tinanong, nay, tinanong ka ba, ni kay chairman? Kayo, nung kayo? O, hindi po. Ano lang? Basta lang po, sabi ko... Ako pong nagsalita, sabi ko, Chairman, patik po yung gamit ko. Baka po, sabi nila, nagnakaw po ako doon. Nagsalita ka po, Nay? Opo. Ah, chairman, nagsalita. Madami po kami doon, senator, kaya po alam po ng lahat na may na hindi po nag-naimik po si Nanay LB. Bakit pa siya tumakas? Kung hindi naman siya iibig, iimik, nandun na siya. Hindi nga po namin, sir, alam na yan ay katulong ni Sir Jerry. Ang pag pagkakikita ko po sa kanya, akala ko po yung naligaw na taong grasa. Kasi nga po si Nanay LB, talagang medyo madumi yung kanyang ano, katawan po. Hindi, alam mo na nga na hindi na nga siya taong grasa dahil dumating na nga yung amoy, eh, di ba? Lumating na nga eh. Ang ano dito, Chairman, hindi mo ginawa yung trabaho mo. Dapat kasi, tinanong mo din siya kung ano po ba ang sitwasyon, ba't kayo nandito sa barangay. Natural yun eh. Yun ang una mo dapat ginawa, Chairman. Huwag mo akong ganun-ganun lang sa tenga. Uupakan kita. Maniwala ka sa akin. Ch <laughs> chairman, <laughs> yung katarungan Pambarangay, barangay, ikaw ang Chairman o meron, meron ba ibang Chairman? Ah, uh, ako po. Ayun. Ako, ako, yung mga lahat, lahat naman yan, meron logbook eh, di ba? Nire-register nyo kung may, may magre-reklamo. Mer meron ba tayong record sa inyong barangay na pumunta si Manang LB nung ganitong panahon, ganitong oras, at ano yung inyo naging aksyon? Meron? ah uh, wala po. O dahil po nga, uh, madali lang po sila na De, Kahit pa, kahit pumasyal doon, kinuha nung kanyang amo, dapat nakalagbok yun eh. ba? Diba? Katungkulan nyo ng barangay captain na uh, ilagbook. Ano yung naging aksyon? Pwede rin ilagay doon. Walang naging aksyon dahil sinundunan nung amo. Diba? Wala, wala, wala tayong record sa pagkatanda ko po wala po. Ayo, pero katungkulan mo dapat gawa ng record, barangay secretary, kining ni barangay health worker, may barangay social welfare officer, di ba? Yung marami kayo kamo doon eh, di ba? So wala tayong wala tayong uh, papel kung ano man. Wala po. Ay, pero nag-seminar tayo niyan. Nakakalungkot, nakakalungkot siya. Sir Estrada, gano'n ko nakatagal, Kapitan? Ah, uh, isang first term po ngayon, Sir. Ah, uh, so tatakbo ka. Susunod. May plano pa po. Ha? Huh? Ano na? Tatak, huwag nyo i-boto to. Hindi ka naman nanalo. May plano kang tumakbo ulit. Meron po. Okay. Bakit? Talo ko na.